Sa laban ng round labing isa, may nakita si Jack na hindi nakita ng iba, isang damdaming sumilip sa puso ni Loki, hindi ito purong kasamaan, kundi isang anyo ng pagmamahal. Ngunit higit pa sa emosyon, isang kakaibang detalye ang lumitaw, nagtapos ang laban sa eksaktong eight minutes and forty-three seconds. Para sa karamihan, isa lang itong walang saysay na oras. Pero sa mundo ng simbolismo at hiwaga, isa itong senyales. At ang senyales na ito, tila patungo kay Rasputin. Kung siya nga ang susunod na lalaban, maghanda tayong lahat, dahil ang alamat na binaril, nilason, nilunod, ngunit hindi mamatay-matay, ay maaring magpapakita na. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga cooks, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok. Misteryo ng Chapter one oh five. Uumpisahan natin ito sa rebelasyong isiniwalat ni Jack the Ripper, isang katotohanang hindi nakita ng karamihan sa naging laban ng Round labing isa. Para sa nakararami, si Loki ay nanatiling tapat sa kanyang imahe bilang Diyos ng panlilinlang, isang mapanlinlang na nilalang na handang gawin ang lahat upang makuha ang kanyang nais. Ngunit para kay Jack, na may pambihirang kakayahang makita ang tunay na kulay ng emosyon ng sinuman, ang nasaksihan niya kay Loki ay lubos na kabaligtaran ng inaasahan. Sa unang bahagi ng laban, humanga si Jack sa estratehiya ni Loki. Ang paggamit nito ng teknik na Veidrung, isang abilidad na hindi lamang ginagaya ang anyo at lakas ng orihinal na Diyos, kundi pati na rin ang mismong kulay ng kanilang emosyon, ay isang panlilinlang na hindi pa niya kailanman nasaksihan. Isang perpektong huwad, kumbaga, kahit ang kanyang matang sanay makakita ng kulay ng emosyon ay nalinlang. Aminado si Jack na kung siya ang humarap kay Loki sa round na iyon, baka wala rin siyang naging laban. Ang level ng panlilinlang ay umabot sa puntong halos hindi na madama kung sino ang tunay na kalaban. Ngunit ang tunay na pagkabigla ay dumating sa dulo, sa mismong sandali ng pagkamatay ni Loki. Bilang isang tao na matagal nang nasanay sa mga huling sandali ng buhay ng iba, may bahagi kay Jack na laging naghihintay makita ang tunay na kulay ng emosyon ng isang taong mamamatay na. At madalas, ang kulay na iyon ay may halong takot, galit, o kadiliman. Mga damdaming lumilitaw kapag ang isang masamang tao ay hinaharap na ang kanyang katapusan. Sa kaso ni Loki, wala ni isa sa mga iyon. Ang nasaksihan ni Jack ay isang emosyon na hindi niya inaasahang mamutawi mula sa isang tulad ni Loki. Hindi takot ang bumalot sa kulay ng emosyon nito, kundi purong pagmamahal, isang malalim, tahimik, at walang pasubaling damdaming iniaalay para lamang sa isang Valkyrie, si Brunhilde. At sa mismong sandaling iyon, kinilabutan si Jack. Nagtayuan ang kanyang balahibo hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng emosyon na dumaan sa kanyang paningin.
Ang kulay na nakita niya ay walang halong kasamaan. Walang inggit, walang galit, walang kasakiman. Isa lamang itong malinaw na larawan ng pag-ibig at paninindigan. Doon niya napagtanto ang tunay na dahilan ng pagkatalo ni Loki. Hindi siya natalo dahil naunahan. Hindi rin dahil nagkulang. Pinili niyang matalo, isang kusang loob na pagbagsak, isang sakripisyong inialay para sa Valkyrie na pinakamamahal niya. Ang laban sa round labing isa, para kay Jack, ay hindi isang simpleng sagupaan ng lakas at panlilinlang. Ito ay naging isang obra, isang manifestasyon ng pinakamataas na anyo ng damdamin sa gitna ng karahasan. Ang emosyon ni Loki ang nagsilbing huling piraso ng puzzle, isang hindi nakita ng iba, ngunit malinaw na malinaw sa mga matang nakasanay ng tumingin sa kaluluwa ng tao. At iyon ang pinakanakagugulat sa lahat, na sa kabila ng imahe ni Loki bilang Diyos ng panlilinlang, sa huli, ang totoo niyang kulay ay hindi kasamaan, kundi pagmamahal. Alam nyo ba, may isang maliit na detalye sa laban ng round labing isa na halos hindi napansin ng karamihan, isang tila walang kahulugang numero, ngunit maaaring may tinatagong lalim. Matapos ang marahas at emosyonal na sagupaan sa round labing isa, nagtapos ang laban sa eksaktong oras na eight minutes and forty-three seconds. Para sa karamihan, ito'y isang simpleng pagtatapos lamang, isang oras na nagkataong itinakda ng pagkakataon. Ngunit sa mata ng mga mapanuri, ng mga sanay tumingin lampas sa ibabaw ng mga pangyayari, may kakaiba sa numerong iyon. Ang eight minutes and forty-three seconds ay tila isang senyales. Isang palatandaan na hindi aksidente. Isa itong pahiwatig na posibleng konektado sa isang kaluluwang matagal nang nababalot sa misteryo, si Rasputin. Ang mga numerong bumubuo sa eight minutes and forty-three seconds ay may kani-kanyang kahulugan sa larangan ng esoterikong simbolismo at numerolohiya. Number eight, kumakatawan sa karma, kapangyarihan, at walang hanggan, infinity. Isang numerong madalas iugnay sa mga nilalang na hindi tuluyang nawawala, mga nilalang na paulit-ulit bumabalik sa eksena ng kapangyarihan at kaguluhan. Si Rasputin, na sa kasaysayan ay kilala sa kanyang kahindek-hindek na katatagan at tila hindi mamatay-matay na katawan, ay perpektong sumasalamin sa enerhiya ng numerong ito. Ang number eight ay siklo, isang walang hanggang ikot. At si Rasputin, isa siyang nilalang na tila hindi matapos-tapos ang kwento. Number four. Simbolo ng estruktura, disiplina, at mga lihim na pundasyon. Ipinapaalala nito ang mga organisasyong lihim, mga sistemang nakatago sa likod ng kapangyarihan, at ang malamig na lohika ng kontrol. Isa itong numerong pumupukaw ng imahe ng mga grupong nasa likod ng tabing, mga aninong marahil ay konektado rin sa pagkilos ni Rasputin. Siya ay hindi isang malayang espiritu lamang, kundi isang bahagi ng mas malalim na larong politikal at espiritual.
Number three. Kumakatawan sa espiritual na komunikasyon, misteryo, at intuition. Sa konteksto ng Rasputin, ito ang pinakamatingkad. Si Rasputin ay isang spiritual advisor, isang taong may koneksyon sa hindi nakikita, isang lalaking sinasabing may kakayahang makipag-ugnayan sa espiritu, at may panloob na boses na gabay ng mga puwersang hindi abot ng karaniwang tao. Ang numerong ito ay sumasalamin sa kanyang likas na koneksyon sa misteryo at sa okulto. Sa kabuuan, ang eight minutes and forty-three seconds ay isang kombinasyong bumubuo ng isang hindi mapagkakailang esoterikong imahe. Sa ilalim ng lahat ng ito, nananatili ang isang katanungan, aksidente lang ba ang eight minutes and forty-three seconds o sinadyang yukit ang oras bilang panibagong tanda ng kanyang pagdating? Kung sa tingin mo'y kulang pa yan, narito pa ang isa. Sa huling panel ng chapter isandaan at lima, may nakasulat. As the clown fades away, the hearts of everyone watching are in disarray. Sakto ito kay Loki, pero kung titignan sa metaphorical na perspektibo, may mas malalim pa itong ibig sabihin. Pakinggan nyo. Una, as the clown fades away. Sa panahong ito, taong dalawang libo't dalawampu't lima, si Rasputin ay hindi na kinikilala bilang lalaking kinatatakutan sa kasaysayan. Hindi na siya ang misteryosong tagapayo ng Romanov. Hindi na rin siya ang immortal na hindi mamatay-matay. Sa halip, para sa karamihan, isa na lamang siyang payaso. Isang palabas, isang kwentong katawa-tawa. Hindi dahil siya'y likas na nakakatawa, kundi dahil ginawa siyang katawa-tawa ng mga taong hindi na marunong maniwala. Sa modernong mundong abala sa lohika, siyensya, at konkretong ebidensya, ang ideya ng isang lalaking binaril, binugbog, nilason, nilunod, pero hindi mamatay-matay, ay tinuturing na kabaliwan. At sa halip na tanungin kung bakit paulit-ulit ang kwento ng kanyang di maipaliwanag na buhay, mas piniling pagtawanan ito. Mas madali kasing tawaging payaso ang isang alamat, kaysa tanggapin na baka may hindi pa tayo nauunawaan. Sa madaling sabi, swak na swak talaga ito sa As the Clown Fades Away. Ikalawa, the hearts of everyone watching are in disarray. Ngunit kahit nabansagan na siyang katawa-tawa, habang unti-unting nililimot ang kanyang imahe sa kasaysayan, may naiwan. Isang uri ng panggugulo sa damdamin ng mga tao. At kahit ng mga tumatawa. Alam niyo kung bakit? Dahil kahit ilang beses mo pa siyang pagtawanan, hindi siya lubusang nawawala. Bawat meme, bawat kwento ng binaril pero bumangon, lahat yan ay tila sigaw ng isang alamat na ayaw maglaho. At sa kaibuturan ng puso ng mga tao, may tanong na nananatili. Baka totoo nga, baka may hindi pa rin tayo naiintindihan. Tandaan, hindi pa ito tiyak, isa pa lamang itong hinala. Ngunit sa mundong ginagalawan ng mga Diyos, demon, at mga nilalang gaya ni Rasputin sa Record of Ragnarok, walang pahiwatig ang dapat isantabi. Baka nga, siya na nga ang susunod. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad.
Shoutout po muna kina
Sa bawat pahina, siya'y nandyan, boses ng kasaysayan sa kanyang tangan. Mangamoto, ikaw ang gabay sa laban ng Diyos at tao, tagumpay ay taglay. Ang kanyang tinig, di maglalaho, kahit matapos ang lahat ng mga kwento. Mangamoto, nag-aabot sa diwa, naglalathala ng kwento ng bawat isa. Sa Ragnarok siya'y tagapagsalaysay.